Ayan guys, magandang tanghali. Ayan, bali alas 12 na ng tanghali. Update tayo sa lagay nating pantalan ngayong tanghali. Ayan. Meron tayong barge na nakarampa sa ramp 5. Ayan. Ang kargay puro simento. Kay Padiron yata ito. Ayan. Dito si Rina Sentensyada sa ramp 1. Nakatraka. At nasa laot naman si Reyna del Cielo. Ayan. May arrival tayo si Starlight Reliance galing Caticlan. Bali patraka siya ngayon dito ngayong tanghali. Schedule siya para sa alas 2 ng hapon. Pabalik ng Caticlan. Ayan, yung status natin mga panakay, ayan. Tracking at yung mga elf. Ayan, amihan ng hangin ngayon, amihan. Kaya, ayan, summer na summer yung dating. Ayan, si Reliance approaching. Sa likod ng, ayan, ng barge. Bali, ang loading ang mangyayari dito kay Reliance. Sarap ng hangin. Sarap maligo guys, oh. Bali, October pa lang ngayon, pero ano, parang yung hangin ay parang ano na. Summer na summer, parang January or February, Marso. Pakiramdam na summer. Delikado yung pick up ni Iman ah. Baka tamaan. Pag nagbato ng giya, delikado yan. Baka mahagip. Starlight Reliance. Ay, masinto, para kasama sa lugar.
Mga private.
Ay, ikaw nagdala ng printer.
Prof. Jong?
Si Mark, si Sir Joe.
Nandun sila. Nakuha na?
Oh, yung isa nakuha na, yung isa naroon pa ng ibo.
Ah.
Bukas naman daw ang bayan.
Ah.
Sabay-sabay.
Okay na yung ano?
Alin? Ayos pa, tatagal pa yan. Sabi nga ni Sir Jumer sa akin, eh, kumusta naman dyan? Eh, ayos naman. Basta magdala kayo material.
Nayupi kasi oh.
Eh, paano walang kalang din eh.
Dapat yung may purong bakal na nandun sa loob.
Yung meron kami din eh, isa lang bukas.
Ano?
Ito, maya-maya pa Bigay na to.
Tatagal yan. Lalo pag mga 35 ni kakarga mo, nako.
Ayun. Para naman niya.
Ay, 40 dyan.
Baka bali na. Natin na nga siguro yung araw niya mga flight para nakalawit na rin.
Topics. Box, kayang topics ah. Okay. Finish and load. Finish and load tayo guys. Bali, naghahanda lang ng ano. Kakarga lang ng fresh water at luloding na rin kaagad tayo. Ayun si Makmak oh. Ano guys, hanggang dito na lang muna tayo. Hanggang sa muli. Marami pong salamat.